Hello guys, ito yung trabaho ko dito sa Australia ngayon. Um, nag-enjoy ako dito bilang isang school cleaner at uh, maganda ang sweldo. Um, nakakapagod dahil split shift siya, pero isipin na lang natin ang sweldo at mawawala din ang ating pagod. During school holidays, kung wala pang mga bata, ay that's the time na parang makapaglinis kami ng mabuti. So, it's part of our task like mag-scrub ng floor. So, ito yung ang ginagawa ko ngayon ay nag-scrub ako ng floor. After ko siya i-scrub ay i-polish ko siya para maganda ang floor ng classroom, presentable siya. Okay, pag hindi kayo sanay, this is really hard to um, operate. Pero once na masanay ka na, ay parang comfortable ka na na mag-control sa machine. It is a hard work dahil kailangan nating mag-mop multiple times. Kailangan na magiging malinis ang tubig bago natin i-polish ang floor. Pero guys, sa totoo lang, once mag-scrub ka sa floor, para bang ma-excited ka na ano ba yung uh, output mo, ano ba yung finished product mo. And you know what, once makikita mo na yung uh, finished product, ay parang ma-excited ka, parang achievement ka. Dahil para bang nasatisfied ka sa iyong ginagawa. Kahit pagod, parang gumagaan ang iyong loob. Yeah, this floor, it need to mop uh, maybe good three times or four times <laughs> bago natin siya i-polish. And um, before natin siya i-polish, kailangan na ang floor ay dry. Wala siyang tubig para makintab. Okay, ang pag-polish guys ay the same din sa, sa pag-scrub. Dapat thorough ang ating paggawa para uh, maganda ang resulta. Kung hindi natin ma-sealed ang floor, ay masasayang lang ang ating pag, pag uh, scrub. That's why we need to polish it to seal it. Dahil kung hindi siya sealed, ang uh, hindi siya mag-last longer. Doon mag-start na mag-hold siya ng dirt. Nag-uh, work ako as a cleaner mga almost six years na siguro. Nung nag-umpisa ako, casual pa ako at the time, ay uh, ang per hour bilang school cleaner ay parang around nine hundred uh, pesos per hour. So guys, uh, maganda ang sweldo sa school cleaner dito sa Australia. At sa ngayon, uh, parang ano na, yung sweldo sa mga casual ay parang around one thousand three Per hour. So, di ba, o maganda ang sweldo. Mahirap na trabaho pero isipin nyo lang ang ating sweldo. So, dito, ang casual at yung mga permanent ay magkaiba ang sweldo. Kung permanent ka na, yung sweldo mo ay mas less siya dahil mayroon ka namang matatanggap na mga uh, benefits. Dito sa Australia, wala kaming thirteen month pay around Christmas time. Okay, this is how we start the machine. And uh, i-push lang natin yung button at isang handle lang ang ating i-hold. And uh, we, you can swap hands kung uh, tired na yung hands mo para uh, to avoid injury, the long-term injury dahil na-expose tayo sa vibration. And uh, so guys, um, ito lang yung pag titingnan natin, no? Parang super uh, easy gagawin ang o i-operate ang machine. Pero guys, dito, ito yung super exciting, di ba? Kumikintab. So dito natin makikita ang ating output, kung masatisfied ba tayo o hindi. I know it's tired, but kailangan natin ito at magiging proud din tayo sa ating ginagawa dahil ma-appreciate naman ng mga teachers. Okay, so this is the comparison sa nakikita natin dito. Um, the other spot ay na ano na siya, na napalis. So ito yung final output.